Maulan ang araw ngayon. May low pressure, pero hindi natitigil ang ating mga gawain dito sa farm. Tapos palang magkape, pero namamanas pa yung aking lalamunan. Pero kailangan nang simulan ang gawain sa farm. Mga manok, nilalamig din, naghihintay ng patuka, nagkukumpulan. Pero maya-maya, sisigla pagkatapos ng manuka. Kailangan ding asikasuhin yung paligid. Kumakapal yung damo. Yung mga kamote, kumakapal din. Yung tanglad, kumakapal na. Pero bakit nandito yung sako? Ay yung ating artificial lagoon na galing sa rainwater, ang tubig. Nilagyan ko ng floating, something floating doon para magsilbing uh, taguan ng mga isda. Pero may pechay sa ibabaw. Yung aking greenhouse, di pa tapos. Hawan dito, hawan doon. Yung mga dragon fruit na panibago kong tanim ay uh, gumagapang na paakyat sa poste. Kamoteng kahoy na dating tinamnan natin ng mga halamang gumagapang ay mayayabong na rin. Yung trellis nandito pa rin. Hindi ko inaalis para pagkatapos ng kamoteng kahoy ay matamnan ulit. Pero ngayon, lalagyan ko rin ng mga ilang-ilang puno ng uh, buto, buto ng uh, uh, ampalaya para meron tayong napipitas na pangkonsumo. Yung aking greenhouse, oh, ready na yung lalagyan ng papag. Meron ng frame. Uh, gagamitin ko ay kawayan. So pag napakuha na ito ng mga kawayan sa ibabaw, handa na yung uh, mesa para iset up natin yung ating mga seedling trays. Okay. At uh, itong espasyo na to, ilalagyan ko ng mga uh, poly bags dun sa mga ililipat tanim. Yeah, ito yung uh, hardening area. Medyo malawak. Yeah, kinapos ako sa garden film. Kaya yung natira dun sa artificial lagoon ko or dun sa rainwater collector collection pond ay ginamit ko na rito para lahat ng uh, portion ng bubong ay may cover.
Yung kamote na tinanim ko dito ay uh, kumakapal na rin. Sabi ng aking kasamahan dito sa bundok, malapit dito sa farm, ito daw na uri ng kamote, hindi gaano nagkakaroon na lamang ugat. Pero sabi ko, di bali na, papatuka ko na lang sa mga manok. So walang sayang talaga dito sa bundok. Kung ano yung pinagpaguran mo, kahit hindi gaano pakinabangan ng tao, pero papakinabangan ng ating mga alaga. Pero yung halimbawa, yung talbos, pwede naman kunan eh. Ito, kunin mo yung talbos, ito. <clears throat> And then lalagain natin to, pwede nang pang-ulam, sama natin dun sa nilagang uh, itlog ng manok. Ganyan. Lagyan na ng kalamansi at toyo, masarap na itong pang-ulam. Uh, may mga talong pa rin tayo doon, no? Uh, medyo malalaki na yung mga bunga. Tulad nito, may mga <clears throat> bunga na yung ating talong na medyo malalaki. Pwede nang pitasin para matorta, kaya prito. Uh, meron tayong pang-ulam. Yan, meron tayong apat na, apat na piraso dito. Meron pa siguro. Ayan, meron pang dalawa. Ayan, wala na tayong paglagyan. Okay. Na kapag uh, masipag ka, na uh, very typical naman sa mga magsasaka yung masisipag. Kailangan talaga tamnan, tanim lang ng tanim. Ah, kung maaari, huwag kang mag-iwan ng bakanting lupa para uh, mayroon ka talagang mapapakinabangan at uh, hindi ka magugutom. Um, may mga pa magsasaka na sinasabing hindi sila nagtatanim kasi iba naman yung umaani. Uh, yun yung mga taong nadala. Uh, hindi naman sinasabi nating tamad, kundi nadala sila sa kanilang mga ginawa na pagpapagod kasi sinasabi nilang iba daw yung umaani. Ang solusyon doon, unahan mo na. No, kaya maglaan ka na rin para sa kanila. Tulad nung isang araw, uh, namitas ako ng aking tanim na kalamansi. Pero nung sumunod ng araw ng aking pamimitas ay may mga nakita akong mga laglag na bunga ng kalamansi sa daanan. Ibig sabihin, may ibang taong namitas. Ah, ganun talaga ang buhay ng tao. Ah, kaya nga, sa Bible eh, yung mayroon, ah, hindi naman sumusobra. Yung wala, hindi naman nagugutom. Kasi <laughs> ganun tayo mga tao eh. Kung sino yung meron, siya yung kukunan nung wala. Ang mahirap doon kapag may mga namimihasang taong tamad, ayaw na magtrabaho, ang nasa isip, anyway, meron naman ibang taong mapagkukunan natin ang pangangailangan natin. Yun ang mahirap sa sa mundo, di ba? Eh, sa Bible nga sinasabi yung mga ibon daw, hindi naman nagtatanim, hindi naman nagpapagod, pero bakit may natutuka? Eh, hindi sila pinapabayaan ng Panginoon. Uh, sa tao ganun din. Kahit hindi magtrabaho yung tao, <laughs> May makakain kasi yung pinagpaguran ng iba, yun ang kanyang kukunin. Uh, mali naman yung ganun ano, pero ganun talaga yung mangyayari. Kapag nagpagod ka, yung iba hindi. Yung pinagpaguran mo ay uh, pagsasamantalahan ng iba. Uh, ganun pa man, sige lang. Importante nakatab- nakatulong ka. Diba? Oh. Ito meron tayo napipitas na mga talong para pang ulam natin ngayong umaga. Uh, mga pitas mo, ah, walong piraso na. Sobra to para sa akin. Yan, tulad niyan, no? Yung mga talong, may mga bunga pa. You know? Pero eh, mamaya na lang. Para madala, madala natin pa uwi sa bahay. Yan, oh, meron pa. Doon pa, meron pa. Yung dragon fruit, oh. Andun na sa taas. Oh, dagdag pa rin tayo ng dagdag kahit you know, poste ng kahoy, nilalagyan natin. Yun, okay na rin. Naka, nakataas na rin, oh. Nakaakyat na. Nakaakyat na sa gulong. Yung mga poste, oh, meron pa rin para na, kapag nagkumpul-kumpulan na sila, tatalian na lang and then aakyat sila sa trellis, uh, maglalagay na lang ng support para hindi bumagsak. Yan. No, makakatipid tayo sa poste. Ito, may insekto. Oh. May tayangaw. Nakakasira ito ng halaman. Mabaho siya, tapos uh, nanunumpit ng asido. Kaya ingat kayo sa mga ganyang klaseng uh, insekto. Oh, marami akong aasikasuhin pa. Wala akong magagawa sa ngayon kasi naubusan akong budget para sa aking farm improvement. So, yung maintenance ay ginagawa ko mag-isa. Uh, ganoon naman talaga yung magsasaka eh, dapat self-reliant. Pero kapag mayroon tayong ninanais na mga malalaking improvement sa farm, kailangan ng budget. Doon tayo na tatagalan kasi hindi natin nagagawa yung dapat gawin. Oh, kaya hindi, tayo, hindi talaga pwedeng i-set aside yung budget, yung financial resources sa improvement ng isang farm. Pero when it comes sa sustainability, wala tayong problema. Yung papaya natin nahihinog sa puno, kinakain lang ng uwak. Uh, hindi ko maibenta kasi pero meron naman ako mapipitas na hinog doon, no? Hindi ko maibenta yung ilan kasi kapag hindi ko napitas ng sabay-sabay, yon na nahihinog sa puno at uh, tinutuka ng mga ibon. Ito na yung ating mga piprituhin talong. Yung itlog na laga na. Mantika. O, manggas. Sira na yung handle ng ating uh, kalan, kaya kaya kutsilyo, kutsilyo. Chunk na to, pero pwede pa naman gamitin. So, go, go, go pa rin. Yan. Itlog. Meron pa tayong kape. Pero, ipiprito na tayo ng talong.
Tatlo lang, pwede na. Ito, mainit yung kanin. Sinaing ko pa ito kahapon. Pero medyo naparami. Yan, natutong na yung ilalim. Pero <laughs> okay lang. Meron kasi akong kahati dito ng aso, si Pasti. Pasti! Ayan, nandito si Pasti. Hello, Pasti. Ayan o. Ang aking mabait na ampon na aso. Uh, lumalaki na siya. Malinis na yung katawan at uh, malusog na. Dati, may may skin allergy yung aso. Kaya lisid. Saka iyakin. Kaya pinangalanan ko ng Pasti eh. Pasti Joe. Pero ngayon okay na siya. Healthy na, mabilis, uh, maliksi, uh, malusog, malakas kumain. At uh, sinasanay ko na rin siya mag-respond sa akin. Uh, pwede ka na makipag-shake hand. Uh, sinasanay ko siya sa pagbantay ng mga manok. Dapat hindi niya hindi niya sasaktan uh, yung ating mga alaga. Kaya habang nagpapatoka ako ng mga manok, gumagala naman siya para makita niya na kaibigan natin yung mga manok. Ah, pero kapag magkatay ka ng manok, makita ng aso, magre-rehistro sa isip ng aso na galit tayo sa manok, kaya kakagatin niya yung mga manok. Nangangampi siya ng amo. Kaya huwag kayong kakatay sa harapan ng mga alaga nating aso kasi delikado. Uubusin yung manok natin. Kahit sa baboy, ganun din. Kakatay kayo ng baboy, huwag sa harapan ng aso ah. Kasi uubusin ng aso natin yung mga baboy, kakagatin yun. Kasi kakampihan tayo. Magre-register sa isip ng aso na kalaban natin o ayaw natin dun sa ating kinakatay. Ganun yun. Yan, almost cooked na yung ating uh, talong. Oh, maghahanda tayo ng sausawan. Meron ako dito ilan pang uh, kalamansi. Dalawa na lang. Dalawa na lang natira kong kalamansi. Ginawa ko kasing uh, kalamansi juice ng isang araw yung karamihan ng aking napitas. Kaya pwede na to. Pwede na i-off. Yan. So gagawa tayo ng sausawan. Kunting galaw lang ng cellphone. Yan. Okay. <clears throat> Ito, may mga dahon pa ng nyug dito kasi yung midrib ginawa kong stick para dun sa aking ginawang uh, kasaba tabog-tabog. <laughs> Kasaba tabog-tabog. Kasi mayroong Uh, meron tayong kaibigan dito na namatay ng anak. Actually, yung anak niya eh, inuutos-utusan ko pa dito sa farm. Sawi ang palad noong December thirty ay nakuryente, namatay. Ginawan ko pa, nilapatan ko pa ng C P R pero hindi, hindi ko na na-revive yung bata. Kakalungkot. Medyo mabigat din sa kalooban ko kasi yun nga, personally, inuutosan ko yun, may connection na rin ako dun sa bata. Mabait naman yung bata. Uh, yun nga lang, hindi niya sinasadya, hindi, wala siyang kaalam-alam dun sa extension ng, uh, ng ilaw. Nahawakan niya yung receptacle, yung lieg ng bumbilya na kuryente siya at hindi na namin, hindi na namin naagapan. Medyo late na nung nalapatan ng C P R. Kaya ngayon nakaburol pa sa Monday yung libing. Kaya mabigat pa yung aking kalooban. Dito ako sa farm mag-isa. At yung aking kapitbahay may batang nakaburol. Nakakalungkot. Uh, ganun talaga ang buhay. Kahit bata, na sariling bahay pa, na pahamak. So ito yung ating sausawan, no? Pasensya na kayo dun sa aking kwento, ha? Kaya, medyo mabigat pa yung aking kalooban sa ngayon kasi meron tayong kasamahan dito sa, sa area kung nasaan yung aking farm na nakaburol yung anak. Oh, I'm sorry. Okay, so ready na yung ating sausawan. At uh, yung pritong talong ay handa na rin. Meron tayong itlog. So i-ready natin yung ating breakfast. Ah, samantalahin natin kasi lakas-lakas ng ulan. Tingnan nyo. Yan o. Kahit mamayong tayo, kapote, eh, hindi tayo makakapagtrabaho na maayos dahil sa lakas ng ulan. Yan, yung mga manok nagkukumpulan dun sa kulungan. No? So mamaya ko na lang pakakainin. Okay, so let's go and have our breakfast. Meron pa akong extra talong dito. Ito, hindi gaano malinis yung aking uh, kitchen. Kaya sa, yeah, palagi akong naghahabol ng mga ginagawa ko. <laughs> So very challenging ang buhay sa farm. Nakaka, uh, nakakatuwa. Nakakatuwa personally dahil na nalilibang ako. Uh, so ganyan talaga ang buhay dito sa farm. Uh, walang walang ibang sasalo ng mga gawain kundi ang iyong sarili. <laughs> Uh, yan, mag-breakfast tayo. Kailangan mga maahon na to sa mantika kasi pangit yung nakasubsob, nakalublob sa mantika. Dito na lang. Ito. Oh. Nakawayan lang yung aking uh, yung aking uh, lababo. Yan. Wow, lambot na oh. Yan.
Yun. Nireklamo na yung manok. Gutom na. Pasti! Si Pasti eh. Gutom na rin. Pero nangangapit ba ito si Pasti eh, pag wala akong naibibigay pang pagkain. Medyo tumutulo yung aking bubong. You know. Kasi yung alambre nakatusok doon sa yero, uh, pinakabubong. Doon dumadalo yung tubig. Papasok dito sa aking kubo. Ayun. So ready na. Mayroon na tayong kanin. Ah, kuha pa tayo ng isa pang itlog. Ayan. Takpan natin. Yan. Oh, meron pang isa dito. Sausawan. Ilagay muna natin doon. Oh, meron tayong dining table dito. Oops. May mga tumitirang uod sa anahaw. At ang yung dumi nalalaglag sa kanya, yung mga bilog-bilog na yan na maitim. Dumi yan ng uod sa anahaw. Kaya kailangan kahit sa aking higaan ay may, <laughs> may mga nalalaglag na dumi ng uod. Kaya magpapausok ako mamaya itong mga dahon ng nyog, sisindihan ko yan para umusok dito sa kubo. <clears throat> At uh, ma maalis yung mga uod. May kape pa. Okay. Oops, sana hindi mahulog. Ooh, pasti. Ah. Lakas ng ulan. Mm. Okay, so kakain muna tayo mga kaibigan. Ito ang ating breakfast ngayon. May kanin, dalawang itlog, ay, at saka yung ating pritong talong. Alright, pagkatapos nito, gagawin na natin yung mga gagawin. Ang aking nakahilerang gagawin ay magtatanim ako ng pechay. Kasi okay ito sa tagulan. At saka mabilisan lang naman to eh. Mabilis na tutubo. At uh, madali natin ma-harvest. After three weeks, pwede na. Uh, i-direct ko na lang to. Direct seeding. Marami to. Oh. Libo-libo to. At uh, i-transplant na lang natin kapag nagkukumpulan yung tubo. No? Matindi kasi yung paglago ng mga damo. So maghahawan tayo ng ilang area. Malayo dun sa pwedeng puntahan ng manok. And then we will go planting pechay. Ayan, so kain muna ako, then balik tayo mamaya para sa iba pang mga gawain.